Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Maaari nating sabihin na ang Saudi Arabia ay isa sa mga bansang frontline state na madalas destinasyon ng overseas Filipino workers. Ayon sa ulat, mayroong mahigit 1.1 milyong Pilipino sa bansang yan. Nasa report din ng OWWA na ang pagpapadala ng mga OFWs o remittance ng mga ito ay nagbibigay sa ekonomiya ng Pilipinas ng halos 8 bilyong piso kada taon. Ngunit kung maganda naman ang epekto ng paglabas ng mga Pinoy sa bansa, ay hindi naman maitatanggi na dahil sa ibang-iba ang kultura sa Saudi kumpara sa Pilipinas, ang mga Filipino na nagtatrabaho sa lugar na yan ay kadalasang nakakatanggap ng pang-aabuso. Marahil ay marami ka nang nabalitaan tungkol sa malungkot na sinapit ng iba nating mga kababayan sa Middle East. Noong 2011, halos 400 mga OFWs ang matagal na naghintay ng Ramadan dahil sa panahon na yon, ang Saudi Riyal ay nagbibigay ng pardon sa mga taong nagkasala. Sa loob ng 2 buwan, ang mga preso ay pinapadala ang kanilang mga sulat na naglalaman ng pakiusap at pagmamakaawa na sila ay patawarin ng nooy Saudi King and Custodian of the Two Holy Mosque, His Highness King Abdullah. Ang 400 mga Filipino na nakakulong sa Saudi ay sabay-sabay na nagpadala ng kanilang mga sulat at isa sa mga ito ay ang Pinoy na si Rogelio Dondon Celestino Lanuza. Ngunit sa pagtatapos ng Ramadan, ang OFW ay naluha na lamang dahil ang hari ay hindi siya pinatawad sa lala ng kanyang ginawa. Ayon sa ulat, si Dondon ay born and raised sa Pilipinas. Siya ay mula Bicol at ipinanganak noong 1978. Sa pagbabaka sakali na mabigyan niya ng maayos na buhay ang dalawa niyang mga anak, si Dondon ay inasikaso ang kanyang mga dokumento at hawak ang mga papeles. Lakas loob siyang dumulog sa opisina ng agency dahil isa siya sa napakaraming mga tao na naniniwala na kung makakapagtrabaho siya sa Saudi ay mababago niya ang kapalaran ng kanyang pamilya. Noong 1998, si Dondon ay binalita na siya ay nakapasa at sa edad na 22, lakas loob siyang sumakay ng eroplano patungong Saudi Arabia. Doon ay nagtrabaho siya bilang draftsman sa Aramco. Sa loob ng ilang taon, ang pinaghalong init ng panahon at pagiging homesick ay hindi ininda ni Dondon para lamang sa kanyang pamilya. Ngunit pagkalipas ng 2 taon, ang pangarap niya ay magtatapos.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Letty Celestino Lanuza, ang nanay po ni Dondon Rodelio Lanuza. Nananawagan po akong muli sa inyo ng financial assistance para po sa blood money ng aking anak at maraming dasal po para sa kanyang maagang paglaya. Marami pong salamat sa inyo. Inaasahan ko po ang inyong suporta para sa aking pamilya, lalo na po sa anak kong si Dondon. Nananalig po ako sa Panginoong Diyos na maging sa inyo man po, umaasa po ako na hindi niyo po kami pababayaan. Maraming
Katulad ng nakita at narinig mo, ang nanay niya na si Letty Celestino Lanuza ay nanawagan sa publiko ng tulong upang makalaya ang kanyang anak. Ang panawagan niyang yan ay naulit pa ng napakaraming beses sa mga sumunod na taon. Paulit-ulit siyang nagpa-interview sa iba't ibang news outlet upang mapansin ng publiko. Pero ayon sa ginang, ang talagang gusto niyang makuha ang atensyon ay ang gobyerno ng Pilipinas. Ngunit sa loob ng ilang taon, ang kanyang panawagan ay tila hindi napakinggan. Kaya upang maisalba ang buhay ng kanyang anak, habang si Letty ay taimtim na nagdadasal, ay sinabayan niya ito ng walang tigil na paglapit sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, pati na rin sa opisina ng mga NGOs. Pero kahit anong iyak ay walang nangyari sa panawagan niya sa gobyerno. Kung papanoorin mo ang interview sa kanya ay halos sumuko at mawala na siya ng pag-asa.
Mahal na mahal kita, anak. Ang tagal na natin hindi nagkita. <laughs> Mahal na mahal ko yung anak ko ngayon.
Hanggang noong February 11, 2011, isang magandang balita ang dumating mula sa Saudi Reconciliation Committee. Sa sulat ay nakalagay na kahit hindi pinalaya si Dondon ay pinayagan naman ng hari ng Saudi na ito ay mapatawad ng pamilya ng kanyang biktima sa pamamagitan ng pagbabayad ng blood money na nagkakahalaga ng 35 million pesos. Ngunit ang perang yan ay hindi kayang bayaran ng pamilyang Lanuza. Ayon sa ulat, bagamat ang pamilya nila ay lumipat sa Estados Unidos na makulong si Dondon, sila ay mga pangkaraniwan lamang na manggagawa. At kahit pagsama-samahin pa ang lahat ng kanilang pera, ay hindi pa rin yun sapat. Lumalabas din na kahit mabayaran nila ang blood money ay nasa pamilya pa rin ng biktima ang lahat kung si Dondon ay papayagang makalaya ng anak ng kanyang biktima. Pagkatapos lumabas ang ulat na yan, ang mga news outlets sa Pilipinas ay kaagad ibinalita ang kalagayan ni Dondon na nooy 36 na taong gulang na. Doon pa lamang nalaman ng mga tao na kaya pala ito nakakulong sa Dammam Reformatory Jail ay sa kadahilanan na napatay pala nito ang kanyang katrabaho na isang Saudi national na miyembro din ng Saudi Royal Clan. Sa paglilitis ay sinabi ni Dondon na nang nasa kalagitnaan sila ng inuman ay tinangka siya nitong gahasain ng Arabo. Sinabi niya na nagulat siya dahil pamilyado itong tao.
Kaya upang hindi matuloy ang masama nitong balak sa kanya, silang dalawa ay nagpambuno hanggang mapatay niya ito. Siya ay nagtamo ng saksak sa leeg, kamay at tuhod na kaagad ginamot ng kanyang mga kapitbahay. Pero sa kasamaang palad, ang 18 mga tao na tumulong sa kanya ay nakasuhan din ng conspiracy to commit murder. Ang mga taong yun ay nakulong ng 1 taon at kalahati at nakatanggap din ng 360 mga palo. Sinabi ni Dondon na siya ay sumuko sa Department of Foreign Affairs noong hating gabi noong August 10, 2000 dahil naniniwala siya na kung ilalaban at sabihin niya sa korte na siya ay biktima ng tangkang panggagahasa ng Arabo ay may malaking chance na makalaya siya. Habang gumugulong ang paglilitis kay Dondon ay kung may pagkakataon ay sumusulat siya sa kanyang pamilya. Doon ay nalaman ni Letty ang napakahirap na buhay ng kanyang anak sa kulungan. Sa sulat ay nakalagay na sa tindi ng ginawa nito ay laging nasa Bartolina ng Dammam Reformatory Jail si Dondon at nakakakain lamang siya sa pamamagitan ng pag-abot sa mataas na rehas at paisa-isa na isinusubo sa kanya ang pagkain. Sa tindi ng hirap at kawalan ng pag-asa sa kanyang sitwasyon ay tinangka nitong kunin ang sarili niyang buhay ng 2 beses. Ibinahagi din ni Dondon na tuwing siya ay lalabas ng Bartolina ay para siyang isang aso na ang buntot ay kakawag-kawag sa tuwa dahil makakakita ulit siya ng liwanag at makakalanghap ng sariling hangin. Sinabi nito na pagkalipas ng 2 taon, 1 buwan at 19 na araw ay saka pa lamang siya inilipat mula Bartolina sa regular na selda. Panandalian siyang natuwa na makakita ng ibang mga Filipino. Ngunit sa loob ng ilang araw ay nanatili lamang siya sa pasilyo at hindi sa loob ng selda. Ang dyaryo ang kanya naging higaan at kung oras ng kumain ay itatapon naman sa harap niya ang isang supot na mayroong laman ng pagkain. Sinabi niya na kung siya ay mamalasin, minsan ay nabubulok na ang pagkain na kanya natatanggap. Ibinahagi din nito na sa naganap na 2 court hearings ay wala siyang natanggap na tulong mula sa Embahada ng Pilipinas. Kaya kahit wala siyang background sa law ay napilitan siyang ipagtanggol ang kanyang sarili sa korte. Ibig sabihin, siya ang naging abogado ng kanyang sarili. Nabanggit din ni Dondon na kung ang mga kamag-anak ng Arabo ay dadalawin siya sa kulungan, ay pinapayagan ng mga ito na saktan, duraan, murahin, sipain at suntukin siya. Sa hirap ng buhay niya sa kulungan ay binahagi din nito na ang kanyang pananampalataya lamang ang naging dahilan kung bakit hindi siya bumitaw sa paniniwala na balang araw ay makakalaya din siya. Sa sulat ay kinumpirma nito na mula sa pagiging Kristiyano ay nag-convert siya sa Islam pagkatapos ng 10 buwan.
Nang matapos ang trial noong June 2002, si Dondon ay pinarusahang mamatay sa pamamagitan ng pagpugot sa kanyang ulo. Ngunit dahil sa pinayagan ng hari ng Saudi na maaari siyang makalaya kung mabayaran nila ang blood money, ang pamilyang Lanuza ay kaagad lumapit sa gobyerno upang makahingi ng tulong. Sa tulong ni Mrs. Loida Nicolas Lewis at ng ibang mga Pinoy sa United States ay nakalikom sila ng 10.6 million pesos. Ngunit kulang na kulang pa rin yun. Kaya sa pagbabaka sakali na makalikom pa ng mas malaking halaga ay ginamit nila ang social media tulad ng Facebook at Twitter. Noong September 2012, ang gobyerno ay nagbigay naman ng 1 milyong piso at dahil sa oras ang kalaban ng pamilyang Lanuza, bukod sa walang tigil na pagpo-post sa Facebook page ay wala din silang tigil sa pagpapa-interview. Ang lola ni Lanuza ay naging emosyonal nang alalahanin ang isa sa kanyang mga apo.
Kaya nga palagi na lang ako napapaiyak eh. Mabubuting bata naman yun eh, bakit
Ang walang tigil na paghingi ng tulong ng pamilya ni Dondon ay nagbunga dahil noong February 2013, masayang lumabas ang balita na ang hari mismo ng Saudi ang nagbigay ng pera sa natitirang blood money. Pagkatapos noon ay kaagad nakipag-usap si Dondon sa pamilya na kanyang napatay at ang anak ng Arabo ay pinatawad naman siya. Ang Pangulo ng Migrante International ay masayang ibinahagi ang magandang balita sa media at pinasalamatan niya ang lahat ng mga taong sumuporta upang makalaya si Dondon. 7 buwan pagkatapos lumabas ang balita na siya ay makakalaya na, si Dondon ay dumating sa NAIA noong September 19, 2013. Nang siya ay matapos magbigay ng kanyang statement sa mga reporters, ang OFW ay dumiretso sa Barangay 398 Sampaloc, Maynila, kung saan ay sinalubong siya hindi lamang ng kanyang pamilya, pero pati na rin ng banda hanggang makapasok ito sa tatlong palapag nilang bahay. Noong August 2014, halos isang taon pagkatapos niya makalaya, si Dondon ay nagpa-interview at doon ay binahagi niya na nahihirapan siyang mag-adjust sa buhay niya sa labas ng kulungan. Sa kanyang sariling salita ay sinabi niya na masyado pa siyang bata para magretiro at masyadong matanda para magsimulang muli. Ibinahagi nito na pagkatapos niya makalaya ay inaasahan niyang makatanggap siya ng tulong mula sa gobyerno para makapagsimula muli. Ngunit ang natanggap niya ay 10,000 piso lamang na para sa kanya ay hindi sapat upang makapagsimula ng maliit na negosyo. Ang salaysay niyang yan ay hindi naman sinang-ayunan ni Teresa Capa na pinuno ng OWWA NCR. Sinabi nito na bukod sa 10,000 piso ay inalok nila ng skill training si Dondon at ng loan kung saan pwede itong umutang ng pera mula 300,000 pesos hanggang 2 milyong piso. Ngunit hindi na di umano bumalik si Dondon sa kanilang agency.
Sinabi nito na bukod sa 10,000 cash assistance, si dating Mayor Estrada ay binigyan din ito ng libreng medical check-up sa isang public hospital sa Maynila. Isang senador din ang nagbigay dito ng 5,000 pisong halaga ng groceries. Ang DSWD ay inalok din si Dondon ng 1,000 piso. Pero ayon dito ay tinanggihan niya ang perang yun dahil ito ay nakakainsulto. Tinangka niya rin magkaroon ng magandang trabaho kaya nag-apply siya bilang sales agent. Ngunit nahirapan siya dahil ni isang beses ay hindi man lamang siya nakapagbenta ng kondo. Kaya nag-resign din siya sa trabahong yun. Pagkalipas ng ilang buwan na job hunting, isang kamag-anak naman niya ang kumuha sa kanya bilang draftsman sa Tagaytay. Pero sinabi niya na ang sahod na 466 pesos kada buwan ay hindi sapat sa lahat ng kanyang pangangailangan dahil siya ay bumabiyahe pa araw-araw mula Marikina patungong Tagaytay. Hindi niya rin pinigilan ang kanyang sarili na sabihin sa interview na mas malaki pa di umano ang sinasahod niya noong siya ay nasa loob ng preso dahil sa ginagawa niyang trabaho bilang karpentero at labandero. Sa sobrang desperado niya na makaahon sa kahirapan, sinabi ni Dondon na minsan ay nasasabi niya sa kanyang sarili na sana ay si Zapanta na lamang siya. Ang tinutukoy niya ay si Joselito Zapanta na isang OFW din na nakilala niya sa kulungan. Sa sobrang bigat na kanyang pinagdadaanan ay hindi niya mapigilang mapatanong na nagdusa na siya ng 13 taon sa kulungan, kaya bakit hanggang ngayon ay naghihirap pa rin siya. Hindi rin mawala sa isip niya ang kanyang pangako sa ibang mga nakakulong na OFWs na tutulungan niya ang mga ito. Dahil para kay Dondon ay gusto niya munang tulungan ang kanyang sarili. Sa pagtatapos ng interview sa kanya ay sinabi nito na pakiramdam niya ay hindi pa rin siya malaya.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.